Ano ang gagawin kapag biglang namatay ang inyong sasakyan habang tumatakbo sa daan? Siguro lahat naman tayo ay takot masiraan sa daan, lalo na kapag biglang namatay ang ating sasakyan. Sa bidyong ito ay papakita ko kung ano ang dapat gawin kapag nag-stall o namatay ang inyong makina. Habang binabaybay mo ang daan at biglang hindi nag-response ang accelerator pedal mo, nag-zero na ang RPM at umilaw na ang mga warning lights sa panel board, possible namatay na ang makina. So ang inyong dapat gawin ay maging alerto at igilid mo ang sasakyan hanggang maaari. Make sure na nakasignal at safe kapag pumagilid ka ng inyong sasakyan. I-engage ang parking brakes, i-on ang hazard lights at ilabas ang inyong early warning device para mas safe ang paligid. Kung nasa madilim ka naman na lugar, mas mabuting bumalik ka sa loob ng sasakyan matapos mong i-install ang warning devices. At i-lock ang mga pinto habang naghihintay ng responde. Pangalawa, i-check ang inyong sasakyan, baka walang fuel, nag-overheat, na lowbat, at kung naka-timing belt ang sasakyan mo, baka naputol ito. Tandaan, huwag basta-basta paandarin, baka lumala ang problema. Kung okay naman ang timing belt at may fuel naman, pwede nyong itry paandarin. At kung umandar at maayos naman ang tunog ng makina, pwede nyo nang iuwi at kinabukasan ipacheck nyo sa inyong trusted na mekaniko. Pangatlo, kung hindi naman umandar, tumawag ka na sa trusted mechanic para sa assistance at advice kung ano ang magandang gawin, kung i-repair ba on the spot or hahatakin papuntang shop. Tandaan, ang mga problemang ito ay pwedeng mangyari saan, kailan, at kanino man. Sana tandaan nyo ang mga tips na ito para sa mas safe at mabilis na pagresolba ng problemang ito. Stay safe mga idol!